Oh, so ito po, quick update. Meron pong bagong post sa Facebook si Mayor Baste Duterte. So of course, alam po natin nung Sunday nagsalita siya, he asked for the president to resign. Nung na-interview si Senator Imee about this a few days later, sinabi niya na si Mayor Baste daw ay lumapit sa kanya para daw mag-sorry tungkol doon. So parang lumalabas tuloy na parang hindi seryoso naman si Baste doon sa kanyang panawagan na mag-resign resign si P B B M. Uh, nag-react na si Mayor Baste. Ito po yung kanyang sinabi. Basahin natin ha. Madam Imee, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Humingi ako ng tawad dahil naawa ako sa'yo, hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Okay? Undangi ko gamit ana imong mga jamming. Gipalampas na takakausa pero banha gihapon kay ka. Okay, so uh, ang translation nun, pina, nagtanong ako sa kaibigan ko <laughs> para i-translate, uh, tigil mo na yung mga style sa kudamo. Okay? So, uh, pinalampas na kita ng isang beses, ang ingay mo pa rin. So, medyo mabigat. Medyo mabigat ito nga. Ito po ay ano, verified account ni Mayor Baste Duterte. Okay, so hindi ko sure kung meron na bang na, parang internal na tension between uh, itong kapatid ni uh, V P Sara dito kay kay uh, Senator Imee. At ito guys yun, eh, ito papasok yung ano eh. Ito yung tingin ko diyan eh. Um, kahit na sabihin mo ng uh, itong si Senadora Imee is uh, pledging her loyalty to the Dutertes, kay uh, kay P R R D, kay V P Sara, 'di ba? At they, to the point na she would even choose them over her own family. 'Di ba? She would choose the Davao Rally over doon sa Quirino Grandstand kung saan nandoon yung mga pamilya niya. 'Di ba? Uh, I think there is still a level of mistrust dito sa mga ilang sa kampo ni, ni Duterte uh, dito kay Imee. Kasi at the end of the day, kahit pag paikot-ikutin mo yan, kung gaano man paano-ano yan, Marcos pa rin si Senadora Imee. Okay? Ah, syempre, she is still the older sister of the president. At kung magkadikdikan na, kung magka, alam mo yon, di ba? Kasi she is fighting for her camp. Pero alam mo naman, at the end of the day, di ba? Eh, hindi siya gagalawin ng kanyang kapatid. Yung mga Duterte, posibleng matarget ng administrasyon, posibleng sila yung makaramdam nung ganti, di ba? Nung, nung, nung galit ng administrasyon dahil sa mga pinagsasabi nila. Pero alam mong si Imee is still kapatid pa rin eh. So meron pa rin, di ba? So meron pa rin sigurong level of mistrust pa rin. Meron pa rin, di ba? Meron pa rin ganung gap between members of the Duterte camp at dito kay Senadora Imee. So I wonder if she would still react to this or kung ano sasabihin ni Mayor Baste, o baka naman mali yung aking pagkaintindi dito sa kanyang sinasabi. Baka naman wala naman talagang problema o baka nasabi lang niya to. So hindi ko talaga masabi. Itong si Baste, sa totoo lang, uh, is the most na pinakamalapit sa kanilang ama. Okay, na, at lumalabas yan ngayon sa mga sinasabi niya. Minsan hindi mo maintindihan, seryoso ba siya? O baka parang nag-o-over ano lang. So hindi mo maintindihan. And si uh, Tatay Digong, yan yung kanyang strength eh. Hindi mo diretsong malaman ano ba ibig sabihin niya. Di ba pag sinabi niyang ganito, pag sinabi niyang papatayin ko sa ganito, totoo ba talagang papatayin niya o baka sinasabi lang niya. Ganon din kay Baste. Minsan hindi mo alam eh. Pag sinabi ba niya na-resign, yung ba talaga? Talaga mag- o talagang ibig sabihin, resign talaga. Na gusto ko umano ka niya sa pwesto, wala kayong mga utang na loob. Parang ganun yung mga pinapalabas niya. So, so sa akin, this puts an, an additional strain doon po sa kampo ng mga Duterte. And I think they don't need that right now. Eh? Uh, kahit papano si Senadora Imee makakatulong sa mga ano nila. Kasi defense mode ang mga Duterte. They are being, uh, they are under attack. Di ba? Uh, yung Davao, posibleng mata, mat, uh, kumbaga labanan sila diyan para matanggal sila sa pwesto. Tapos yung mga kaso, yung S M N I, yung fifty-one billion, lahat yon. Di ba? Sabay-sabay. Defense mode talaga ang mga Duterte. And I'm not sure if it is the best strategy na in public ay medyo nagsasagutan yung ilan sa mga miyembro nila. Kumbaga, so yun lang. Sa akin lang, it reflects yung maybe a level of mistrust dahil si Senador Imee is still a Marcos. Pero yun nga, at the end of the day, syempre, uh, you still need as many allies as you can para po uh, depensahan yung inyong kampo, lalo na ang kalaban mo ay admin at galit na galit na sa'yo dahil sa mga nasabi nga noong mga huling araw, di ba? Kaya, yun lang, mabigat po ito. Abangan po natin kung saan pupunta yung storya na to. O, pero, sana maklarify ni Mayor Baste. I don't know kung nagpapa-interview siya o baka sa media sa Davao nagpapa-interview siya. Pero sana maklarify niya kung ano yung ibig niyang sabihin dito sa pinost niya sa Facebook uh, laban kay Senadora Imee. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.